Masa alas 6 pa lang ng umaga noong unang araw ng linggo, nang muling magpakita si Mang Ramon sa makipot na hallway ng Silverline Technologies, ang matikas at nangungunang tech startup sa Bonifacio Global City. Hawak pa rin niya ang payak ng walis at dyaryo para sa mga hiwa ng karton, suot ang kulay abo niyang uniporme na lantang pang-janitor, simple, kaunting gusot sa kwelyo't manggas na bahagyang mainit kahit klusang naka-aircon ang pasilyo. Sa likod ng makintab na salamin ng boardroom ay pumipila ang mga kabataan sa corporate attire, ang tatlong trainee, dalawang intern at isang recruiter mula sa HR na nagngingitian habang tinuturuan ang isa't isa. "Oo nga, ikaw na munang tumayo dun sa harap ng glass," sabi ng recruiter. Mahihinang halakhak ang tumunog. Nang nakitaan nila si Mang Ramon na naglilinis ng sahig malapit sa conference room, hindi napigilan ng trainee na si Celine ang magturo. "Oh, yan na naman yung janitor. Baka kausapin mo na naman ng good morning po, etetetet." Napabaling si Mang Ramon. Bahagyang kumunot ang noo sa ilaw. Ngunit pinilit niyang ilihis ang tingin at nagpatuloy sa malumanay na pagsiswipe ng mop sa sahig. Ilang masilina lang ang nalinis niya ng ganon. Ilang beses pa siyang natawaan ng parang kartun si Mang Ramon ng mga intern sa likod ng glass wall. Minsan, may tumigil pa para ipagbiruan sa kanyang likuran. "Ay ewan ko ba, bakit kaya lagi siyang nakauniporme? Akala ko noon nagki-cater siya sa pantry namin." Sinapawan pa ito ni Kate, ang lead intern. "Eh baka di na siya natatandaan ng asawa niya, kaya di na lumalabas sa bahay." Tila ba ang resulta ng kanilang pagtaway isang matinding huni sa tenga ng matanda? Baka isipin nilang walang pakialam si Mang Ramon, ngunit tuwing matatapos ang break ng staff, ramdam niyang tumitibok ng mabilis ang mga puso niya at nakatitig siya sa salamin, nagbubulong, "Isa pa." Hindi siya lumalaban sa loner crowd. Tinanggap na lamang niya na isa siya sa transparent na bayani ng kumpanya, ang taong nagiging kumot sa lamig ng lobby, sumasagip sa tumatalon na pilak ng kape sa sahig, at nagliligtas sa bawat hakbang na baka madulas ang mga mahahalagang executive sa koridor. Magpatipay.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Ngaong araw, may idineklara ang board para sa unang quarter financial results sa Boardroom 7. 2 linggo nang nag-build up ang excitement sa opisina. Maraming bagong investors. Maganda raw yung bottom line natin. Sa buwan na yan, dapat pumalo tayo sa triple digits.
Nilinis ni Mang Ramon ng maigi ang salamin ng pinto at humigi sa mop hanggat sa buksan ng receptionist ni Miss Verna, ang executive assistant ni Mr. Harris, ang CEO. Nagbalik pa si Mang Ramon sa malalim na sulok ng hallway sabay intindi sa briefing ng HR girls, habang ang ilan sa management staff ay pasilip-silip sa glass wall, hinahanap ang susunod na entertainment na malilikha nila sa presensya ng janitor. Pagtunog ng kampanilya, nag-report ang isang trainee sa lobby. "Ma'am, lahat po sa room, tuloy na." Sinilip ni Mang Ramon ang Boardroom 7. Malinaw ang nakatalikod na executive chairs. Ang LED screen sa likod na naka-standby para sa PowerPoint presentation at ang pulang carpet na nakalinya para sa chief officers. Sapagkat hindi siya kabilang sa mga invited, dapat sana'y patuloy siyang nagma-mop at nagtatanggal ng takdang patapon sa walkway. Ngunit nakakulong siya sa hindi namin sinasadyang pagkausi-usi. Anong inaasahan nila? Lumayo siya ng kaunti at naglakad tungo sa pagpigil ng bintana, handang makinig sa kanilang kwentuhan. Ngunit bago pa man siya makatapak sa mismong dulo ng hallway, biglang bumukas ang pinto ng Boardroom 7 at sumulpot doon si Mr. Harris, na kasama sina Miss Verna, si Mr. Delgado ang CFO at ang tatlong board members. "Tara na," wika ni Mr. Harris. Ngunit nang bigla siyang maspot ni Miss Verna, napigil sila lahat at parang bigla ngang naging magulong silid. "Oh, bakit nandito si Mr. Ramon?" Singhal nitong malamig. Huminto sa mop si Mang Ramon. Hinawakan ang dulo ng mop stick ng mahina at tumayo ng tuwid. Parang nag-orkestra ang kapaligiran sa biglaang pagkatalo ng lahat. Lumapit si Mr. Harris. Nakitang nakalitaw ang ID badge ni Mang Ramon. "Ang alam mo, Mang Ramon?" "Oo po, sir." Tugon niya. "Walang, ano no, may wala ka pala, hindi ka magbaba ng signage." Bungad ni Miss Verna nang may halong pang-aasar. Nangingiti si Mang Ramon ng kaunti. Sabay bulong niya sa sarili, "Dito na." "You're not scheduled," dagdag pa ni Miss Verna sabay kumpas sa boardroom. "So, we'd appreciate it kung pupunta na po kayo doon." Ngunit bago pa man makausad si Mang Ramon, kumatok si Mr. Delgado sa balikat ni Mr. Harris. "Naku sir, tingnan mo ito." Ibinaling ni Harris ang tingin sa cellphone ni Delgado. Kumislap ang screen. Isang screenshot ng isang transaction receipt na may pirma ni Mang Ramon, nakasulat Ramon Lacson at Capital Contribution. Halagang 5 milyong piso para sa Silverline Technologies Corp. Investment number SLT 2025 INV 0912. Nakadikit sa post. Napatigil na ang lahat. Parang biglang nag-mute ang bawat tao at nadaanan ng hangin ng hiya. Ano yan?" Bungad ni Harris nang ipintuloy sa board members. Tinutuntun nila ang receipt sa tapat ng mop stick ni Mang Ramon.
Inano, mahinang bulong ng isa sa board members. Hinalikumpag nila ang mga mata.
Nakabuntong hininga si Mang Ramon. Tinanggal ang kamay niya sa mop handle. Inabot ang cellphone ni Delgado. "Sir, hindi yan third-party donation. Mas maaga pa kesa nung nag-incorporate pa tayo, yan yung seed money ko mula sa pension scheme ko." Mabagal niyang sinabing iyon. Tinignan ng board members na halos tuluyang natigilan, ni hindi pa nakapagsalita. "Sabi ko noon, bawat piso na pinagtrabahuan ko sa Saudi, ini-invest ko rito. Dahil gusto kong magkaroon ng anak ko ng futures na di lang ibang-ibang copies ng data sheets, kundi tunay na opportunities sa loob ng kumpanya." Tumanda ng kaunti ang mukha ni Mr. Harris. Unang huminga ng malalim si Verna, saka manhid ng ulingital. "But you never filed that dividend?" Ngunit muling tumama ang mga mata ni Mang Ramon kay Delgado. Hinawakan ang kanyang balikat sabay sabing, "Sir, pati dividends pinapadala ko sa school sa probinsya. Bagamat janitor ako, may responsibilities pa rin ako bilang father." Kinilabutan silang lahat, ang tatlong board members, si Verna, si Delgado, at parang sa hangin sumulpot ang lahat ng hininga. Naging tahimik ang boardroom kagaya ng gem factory. Pagkatapos, nagsimula ang applause, mabagal lang, isa-isa. Nagtitigan sila sa janitor, ang persona non grata ng hallway. Ngunit ngayong mukha na niyang may-ari ng malaking parte sa kumpanya, nakikita nila ang sarili nilang kagaspangan. "Ramon," pabirong ngumiti si Harris, naglabas ng maliit na plaque na nakatatak, "Founding Investor Award 2025." Inabot niya ito sa janitor, saka pinagkaingatan ng kamay. Tila nanglalamig ang sahig, kayang bumaliktad ang kurbada ng mop stick. Namangha si Delgado, "Sir, how did we miss this in our cap table?" Napabuntong hininga si Harris. "Minsan nakikita lang natin ang uniform, hindi yung history ng tao." Ni hindi nagbiro si Miss Verna nang kanyang dalhin ang despacho at inutusan ng HR na i-update ang title ni Mang Ramon mula janitor tungo sa Director of Community Relations and Major Stakeholder. Sa loob ng 5 araw, nag-social media frenzy, #JanitorWhoInvested, #Don'tJudgeByUniform, trending sa LinkedIn at Twitter. Dinalaw sila ni Mang Ramon sa janitor's lounge. Inupo sa gitna, inihain ang cake na may inscription, "Thank you, Mang Ramon."
Dumalo ang buong office, ang mga interns na dating nagtuturo't nagsasayaw sa likuran niya, ang mga recruiters na matalas ang salita tungkol sa social status, pati ang CEO at board members. Lahat naman ay nakatingin kay Mang Ramon at bumubuo ng korong "You deserve it." Kahit nga ang bagong entrance sa hallway na may bitbit na bag na branded, nagpakita ng respeto. Hindi man nagbago ang uniform ni Mang Ramon, kahit hulbot ng hulbot ang puna sa sahig, lumaki ang tingin ng lahat sa kanya. Sa katapusan ng linggo, habang uupo siya muli sa koridor, hawak ang map, lumapit si Harris at inabot ang tabo at dustpan. "Med, after all, matutulungin mo pa rin kami. Saka, pwede nating lahat gamitin ang communal queue para sa mga small investors, di ba?" Namangha si Mang Ramon. "Sir, opo." Nag-share pa siya ng ngiti, mahina, ngunit totoo, at humimlay ang ilaw ng sunog sa window. Pinapaalala niya sa lahat na kahit ano pa ang posisyon mo, ang tunay na halaga mo ay hindi suot mo, kundi ang ambag mo sa isang mithiin. At sa kanto ng hallway, may nakasabit na bagong placard ng nakasulat, "Equity and Excellence, All Levels Welcome." Inubos ni Mang Ramon ang paglakad papunta sa janitor's closet, ngunit alam niyang kahit saan siya magpunta, bukas ang pintuan ng silid para sa kanya. Isang mapayapang kalooban na tumanggap sa bawat taong handang mag-invest, hindi lamang sa pera, kundi sa pantay-pantay na dignidad ng tao.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!